Ganyan lang kasimple magpaksiw guys Dapat kompleto sa ricados para hindi kulang kulang yung lasa guys Hello guys, welcome to my vlog For today's video guys, magluluto tayo ng paksiw na galonggong Guys, tuturuan ko kayo paano magluto ng masarap na paksiw na galonggong guys Simply guys, una una, ready mo natin mga ricados natin At yung gulay Yung mga ricados natin kaya meron tayong luya, bawang, sibuyas, sili grain at saka kamatis. Siyempre, hindi pwedeng wala yung gulay guys. Yung okra natin, maraming okra at saka ano ito? Talong. Siyempre, yung isda natin, galonggong eh. No? Malalaki. Ang natin gagawin guys, lalagay natin yung ano, luya. Luya muna guys. Oh. Yan sa lalim dapat nasa ilalim yung luya guys tapos yung sibuyas na muna guys tapos kalahati lang din yung bawang yun guys maraming ricardo siya guys saka kalahati lang din yung ano guys kamatis yan tapos kalahati lang din yung ano siling green kaya natin sa ilalim yan yung natitira guys mamaya na yan Yeah tapos tulod natin guys yung gulay babahig natin sa lalim ukra muna guys ayan maraming ukra yow yeah, no? ganyan ako magpaksiv guys maraming gulay iwat ko kasi itong ukra at saka talong ayan tulod natin guys yung talong pahala na yan dyan ayan puso natin grabe guys puro, gulay parang puro na <laughs> So naman natin guys yung isda. Isda natin no. Oh. Babahig lang din natin na maayos. Then. Ganyan lang kasi simple magpaksiw guys. Dapat kompleto sa ricados para hindi kulang-kulang yung lasa guys. Ganyan lang magpaksiw guys. Kompleto talaga yung ricados. Ayan o. Oh. Isda. Yun. Lagay na lahat Guys. Yan, mapuno na na. Siyempre guys, yung natitira nating mga ricaros, lagay natin si babaw. Yung natin yung sibuyas, yung sibuyas puti at saka pula. Ayan o, oh. pula ba yan? Pula nata yan eh. Ayan. Sisili natin guys. Siyempre yung bawang na walang balat. Ganyan ako magpakyo guys, di ko binabalatan to guys, dididikdik ko lang. Ayan o. Oh. Siyempre, yung kamatis na yun, yung pinakalas natin, nag-uod, kados. Diba? Yeah. Kanyang na itsura niyan, guys. O, oh, punong-puno na. Siyempre, yung pampalasa naman, guys. Ating kalimutan. Pangintang durog. Ating kalimutan niyan, guys. Kasi yan, nagpapat at bango. Ayan. Tansyado lang to, guys. Wala nang bilang-bilang to. <laughs> Ayan, o. No? Damihan mo guys para masarap. Damihan natin 'yan. Yan, ganyan kadami. Para masarap talaga yung paksa natin. Sige, okay, magic syrup guys. ano magic syrup. Yeah. Isang ganito lang guys, ubusin natin. Hindi magkira magtira. Yan. Tapos siyempre yung ano guys, asin. Yeah, huwag na rin bibilangin yan guys kasi bada pinong pino to. <laughs> yan guys, yung so, isang ganyan guys, ang kutsara. marami pala yun. Tama na yun. Yan. Yan. Uh. Ngayon, guys. So natin guys yung ating suka. So, walang tatak to guys pero ano to guys silver swan. Tanggal yung tatak. Yung sticker pala yung sticker. Tansyado lang din to guys. Wala nang sukat sukat to. Diyan tayo ka master magpaksiyo guys. Hindi na kailangan sukat sukat pa. Ayan ano? Oh. Hmm. Yan guys, okay na yan guys. Sa pa. Yan, okay na yan guys. Para sobrang asim naman. Siyempre, yung last natin guys, lagyan din natin ng tubig. Yan, okay. Yan. Kasi gusto ko rin guys, pa may sabaw eh. Para sa akin, ulam na rin kasi yung sabaw guys. Yan, tama na yan. Okay. Yan na guys, oh. Sasalang na natin to. After 50 minutes kay luto na rin to guys. Antayin niyo na lang Update ko kayo guys.